Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius, para sa Marso lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang tinatahak mo ang landas ng buhay sa araw na ito, mararamdaman mong tila may banayad ngunit makapangyarihang tulak ang universo upang ikaw ay makipag-ugnayan at makipagkomunikasyon sa iba. Sa bawat araw, may pagkakataon tayong palawakin ang ating mga koneksyon, at ngayon, ang enerhiya ng kosmos ay nagtutulak sa iyo upang maging mas bukas, mas mapagmasid, at mas aktibong lumahok sa mga usapin at diskusyon na maaaring magbukas ng bagong pintuan sa iyong buhay. Ang buwan, na nasa ilalim ng Gemini, ay nagpapalakas ng iyong likas na pag-uusisa. Ito ay nagbibigay sa iyo ng mas matalas na pananaw, mas mabilis na pag-unawa, at mas malakas na kakayahang makitungo sa iba. Hinihikayat kang abutin ang mga taong maaaring makapagbigay ng bagong inspirasyon, o kaya naman ay magtulak sa iyo upang higit pang pagyamanin ang iyong kaalaman. Ngayon ay isang perpektong araw upang lumahok sa mga pagtitipon, makinig sa mga bagong ideya, at magbahagi ng sarili mong pananaw. Ang interaksyon sa iba ay hindi lamang isang paraan upang mapalawak ang iyong network, kundi isang paraan din upang matuto at lumago bilang isang individual. Maaaring may mga pagkakataon na maramdaman mong mas gusto mong mapag-isa, ngunit sa araw na ito, subukang buksan ang iyong sarili sa posibilidad ng koneksyon. Maaari kang mag-organisa ng isang maliit na pagtitipon, isang simpleng kwentuhan, o kaya ay lumahok sa isang grupo na may parehong interes sa iyo. Sa pamamagitan ng ganitong mga interaksyon, hindi lamang ikaw ang makikinabang, ang iyong pananaw at ideya ay maaaring maging inspirasyon sa iba, magdulot ng positibong pagbabago, at magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyo sa hinaharap. Ang kapangyarihan ng iyong mga salita sa araw na ito ay may dalang kakaibang mahika. Ang bawat salitang bibitawan mo ay may kakayahang umantig sa puso ng iba, kaya't mahalagang maging maingat at sinsero sa iyong pakikitungo. Ang iyong likas na hangaring makagawa ng pagbabago sa mundo ay mas lalong nagiging makapangyarihan ngayon.
Bilang isang Aquarius, ikaw ay may kakaibang pananaw sa buhay, isang pananaw na progresibo, makabago, at puno ng idealismo. Ito ang araw upang gamitin ang iyong boses upang ipahayag ang iyong saloobin, ipaglaban ang iyong mga paniniwala, at hikayatin ang iba na mag-isip ng mas malawak. Maaaring dumating ang mga tukso na humihimok sa iyong lumihis sa iyong landas ng kabutihang loob at malasakit sa iba. Ang mga ito ay maaaring nasa anyo ng mga distractions o mga personal na pagnanasa na tila humihila sa iyo palayo sa iyong tunay na misyon. Ngunit sa halip na labanan ang mga damdaming ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang suriin kung ano ang kanilang pinagmulan. Ano ang nagtutulak sa iyong maramdaman ito? Ano ang mga leksyon na maaari mong matutunan mula sa mga damdaming ito? Ang pagsasagawa ng introspeksyon ay makakatulong upang mas maunawaan mo ang iyong sarili at masigurong ang iyong mga kilos ay nananatiling naayon sa iyong mas mataas na layunin. Habang dumarating ang mga oportunidad, yakapin mo ang mga ito ng may bukas na puso at may tapang na harapin ang anumang hamon na kaakibat nito. Minsan, ang mga pinakamagandang pagkakataon ay nagmumula sa mga hindi inaasahang sandali. Huwag matakot sumubok ng bago, lumabas sa iyong comfort zone, at hayaan ang iyong intuisyon na gumabay sa iyo sa paggawa ng mahahalagang desisyon. Ang mundo ay naghihintay sa iyong kontribusyon, at bawat hakbang na iyong ginagawa ay naglalapit sa iyo sa isang mas maliwanag at mas makabuluhang hinaharap. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul, isang kulay na sumasagisag sa kapayapaan, katalinuhan, at kalinawan ng isip. Ang pagsusuot ng anumang bagay na may ganitong kulay ay maaaring makatulong sa iyo upang manatiling kalmado, magkaroon ng malinaw na pag-isip, at mapanatili ang balanse sa iyong emosyon. Samantala, ang iyong maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing isa, mga numero na sumisimbolo sa katalinuhan, espiritualidad, at malalim na koneksyon sa universo. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagpapalawak ng iyong kaalaman at pagsisimula ng isang proyekto na matagal mo nang nais gawin. Maaari kang magbasa ng bagong libro, makinig sa isang inspirasyonal na talumpati, o lumahok sa isang online class upang palawakin ang iyong pananaw. Maaari mo ring subukan ang isang malikhaing aktibidad tulad ng pagsusulat o pagpipinta, dahil ito ay makakatulong sa iyong ipahayag ang iyong damdamin at ideya sa isang malikhain at makabuluhang paraan. Sa pagtatapos ng araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga natutunan mo mula sa iyong pakikipag-ugnayan sa iba? Ano ang mga bagong ideya na iyong natuklasan?
Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy sa mga susunod na araw? Sa pamamagitan ng pagninilay, mas lalalim ang iyong pag-unawa sa iyong sarili, at mas magiging handa ka sa mga hamon at oportunidad na darating pa. Tandaan na ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Hindi mo kailangang madaliin ang lahat ng bagay, ang mahalaga ay ang patuloy mong pagsisikap at ang iyong pagiging bukas sa mga pagbabagong maaaring magdala sa iyo ng mas maliwanag na kinabukasan. Ipagpatuloy mo ang iyong landas ng may tapang, tiwala sa sarili, at pananalig sa mga magagandang bagay na nakalaan para sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.